Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Lunes, January twenty, twenty twenty-five. Para sa mataong Aries, sasaya ka kahit payakapin mo ang kalungkutan. Gayunman, wala namang dahilan para ikaw ay maging malungkot. Ang iyong maswerteng kulay ay peach. Ang iyong mapalad na mga numero, four, nineteen, twenty-four, thirty, thirty-nine at forty-five. Para sa mataong Taurus, hinahabol ka ng mga swerte ngayon, kaya't magdahan-dahan ka sa mga aktibidad na wala namang mahalagang kauuwian. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mga maswerteng numero, six, twelve, sixteen, twenty-nine, thirty-two at forty-four. Para sa mataong Gemini, marami kang swerte na mararanasan ngayon. Gayunman, magugulat ka pa rin dahil aakalain mong di na ito masusundan pa. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mga maswerteng numero, three, nineteen, twenty-five, twenty-seven, thirty-five at forty-one. Para sa mataong Cancer, kalimutan mo na ang mga problema dahil ngayon ka dapat magsaya upang mawala na ang iyong mga suliranin. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, eighteen, twenty-four, twenty-eight, thirty-five at thirty-seven. Para sa mga taong Leo, iyo ang araw na ito. Magugulat ka sa mga magaganap dahil ang mga kontrabida sa buhay mo ay mamalasin at papangit pa ang takbo ng kanilang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, five, nineteen, twenty-five, thirty-four, thirty-six at forty-five. Para sa mataong Virgo, dumikit ka sa mamasayahin para ikaw ay bunasin. Ito ang tandaan mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, three, fifteen, eighteen, twenty-two, thirty-nine at forty-four. Para sa mataong Libra, makikitang nagsasawa ka na sa masarap na buhay. Gayunman, iprioridad mo pa rin ang simpleng buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, twelve, twenty-four, thirty-one, thirty-three at forty. Para sa mataong Scorpio, kahit sobrang abala mo, hindi mo dapat kalimutan ang sarili mo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, six, nineteen, twenty-five, thirty, thirty-seven at forty-three. Para sa mataong Sagittarius, huwag kang sumugal, lalo na kung hindi naman bagay sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, three, eighteen, twenty-four, thirty-three, thirty-eight at forty-four.
Para sa mataong Capricorn, aalalayan ka ng langit ngayon. Sa katunayan, palagi ka naman talaga niyang inaalalayan. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, twelve, fourteen, twenty-nine, thirty-nine at forty-two. Para sa mataong Aquarius, kakambal mo ngayon ang mga swerte. Mapapahiya ang mga taong nag-aakalang mamalasin at mabibigo ka sa mga gusto mong mangyari. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, three, twelve, fifteen, twenty-six, thirty at thirty-eight. Para sa mataong Pisces, kung ikaw lang ang kikilos, hindi mo kakayanin at makukuha ang bagay na gustong-gusto mo. Kaya't humingi ka ng tulong sa mga kaibigan mo na handang umalalay sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, two, thirteen, sixteen, twenty-eight, thirty-five at forty-one.